Hi guys! Welcome back to another vlog. Today is a Thursday and hindi ako nag-vlog ng 2 days yata or 3 days. Sorry po. Nagpahinga talaga ako, guys, kasi napagod ako. But kahapon nag-live ako, guys, and mabuti din naman at may nanood pa rin. Ano kasi guys, napagod ako sa pagba-vlog, pag-i-edit. Eh, wala naman talagang pagbabago sa buhay ko. Ganun pa rin naman. Pero ngayon, medyo hindi ako tinamad na mag-vlog. So, magta-timelapse lang ako, guys, habang magkikilay ako. So, nag-prepare na ako ng aking pangkilay. Ito yung ginagamit kong pang-frame. Itong Maybelline na eyeliner. Ay, hindi eyeliner. Ano ba to? Brow. Eyebrow pencil. Ayan. And of course, my favorite BYS na angled brush. So, magta-timelapse lang ako, guys, and I'll be right back. So, kilay done. Hindi ko masyadong bet ang kilay ko today, pero eto na, okay, okay na to, guys, kasi meron talaga mga araw, guys, na tinatamad ako magkilay at hindi ko talaga siya ma-perfect perfect. Pero meron din namang mga araw, guys, na hindi talaga ako nakukontento at nilalagyan ko pa talaga siya ng concealer. Dito, inaayos ko talaga ng mabuti. Ay, andito lang naman ako sa bahay. <laughs> So anyway, anong araw yun? Thursday, and si Kian, guys, is nag-homeschool or ano sila, hindi sila nagfi-face to face this week. Ewan ko lang next week kung magfi-face to face dahil nga sa init, guys. Biro mo ba naman, from 38 degrees Celsius, umabot siya hanggang 42 degrees. So, good luck talaga dun sa mga estudyante ba na maglalakad pauwi or papunta pa lang sa school or aalis ng, or ano ba yon, lalabas ng school ng tanghaling tapat, yung mga ganon. Kaya iniiwasan talaga yan ng mga schools natin. And they declared na mag-ano muna, mag-modules, modular muna this week. Pero next week, ewan ko lang. Kasi nga, El ano pa guys, El Niño para, El Niño ba? O, El Niño. <laughs> Kaya ang init-init, kaya yung aircon namin dito, guys, hindi talaga po pwedeng wala. So, naawa lang ako dun sa alas ko, sa apo ko. Kasi I'm sure, well, hindi pa sila nakabili ni Ninya ng aircon kasi nga, they're just renting.
Ewan ko lang kung papayag yung may-ari na magpakabit sila ng aircon. Pero dapat talaga merong aircon. Kasi nga, especially si Alas guys, hindi siya sanay na walang aircon yung batang yun. Kaya to my baby Alas, how are you, my baby boy? Your lolo and your dada and your nana misses you a lot. Hindi mo lang alam, apo, kung gaano ka namin nami-miss. Pero yun na nga, wala tayong magagawa, apo. Tiis-tiis lang muna tayo. Basta take care ka lang parati sa health mo, ha. Always drink water, apo. And kahit na hindi ka pa nakakaintindi, basta, this ano is really for you. Nana loves you so much. Okay? So mamaya na lang uli guys. Ang time check is 9:54. And at around 10:30, meron akong coaching. I'll be right back. Guys, I'm back. Anong oras na ba? 2:59 in the afternoon. In 10 minutes, I will be out. Pero hindi pa ako makaka-out guys kasi meron pa akong hinihintay na isa pang work. Ay, no, may work. May gagawin pa ako guys. Kailangan ko pang mag-update ng aking computer. And after that, okay na siguro. And then, nagutom ako guys. So, bumaba ako kanina or a while ago. And kumain ako ng sandwich. Pinalamanan ko lang siya ng peanut butter. And then, <clears throat> si Daddy din, kumain din siya ng sandwich. Ang sa kanya naman is sandwich spread. So, wala nang ganap guys. Walang pagbabago. Ganun pa rin kami. Tomorrow, last day of work. Kasi Saturday, isa lang ang RD ko nga dahil nga doon sa magta-transition na ako sa stir fry na RD. So, Sunday, meron na naman akong pasok. And then tomorrow evening, pupunta kami sa championship ng lamay ng titay, yung mother-in-law ng ate ko. And then baka maka-join ako doon sa ano, kasi ate asked me if I can attend the burial of ano, sino ba yon? Ng titay this coming Saturday nga. So, tingnan ko lang guys sa schedule ko kasi nga wala talaga kaming food. So, definitely mag go-grocery kami ni Daddy and magka-carbon on Saturday. But then in the morning, baka matuloy kami doon sa Saints ko for the interview portion ni Kian. So, titingnan ko pa rin guys kung ang schedule namin kung ano ba, wala bang mga conflicts and all. Basta yun lang naman. And then Sunday, since may shift na ako guys, magsisimba pa rin kaming mag-anak, kaming tatlo. And then, kahit na dito lang din sa ano, sa, ano bang tawag nun? Dito lang sa poblasyon kasi mas malapit lang yun sa amin. Okay? So mamaya uli guys, magva-vlog ako pagbaba ko sa Sa baba. <laughs> Ano ba yun? Eh, nakalutang na naman ako, guys. Kasi ang dami-dami kong ginawa today, guys. Grabe ang busy ng lola nyo. Like, literal na busy talaga. Kaya nga, pero enjoy ako, guys, sa ginagawa ko. Ang yun naman talaga yung importante, guys. Mahal mo yung ginagawa mo. Kasi kung mahal mo yung ginagawa mo, guys, hindi hindi ka magkakamali. At hindi hindi ka, ano ba yun? Ano ba yun? Maengganyo ka ba? Ano bang ibang tawag nun eh? Ma-inspired ka na gawin yung mga gusto mong mga bagay na gagawin. Like eto, mag-assist ng team ko and do some ad hoc activities, admin tasks, which are so easy lang talaga, guys. It's just that time-consuming lang siya kasi medyo marami kasi akong advisors na ngayon, guys, eh, 13. So, imaginein mo yung 13, tapos ako lang mag-isa. O, di ba? So, lahat ng tutok. Kailangan nakatutok talaga ako sa team na to, especially that our performance went down this week compared last week. So, kailangan akong, ano talaga, ano ba yun? Tutok talaga sa performance ng, especially sa mga bottom performers ko, guys. Kasi nga, mga bago pa to, and kawawa naman kung hindi sila magtatagal kasi nga, they're given 2 to 3 months na makapasa dito sa aming metric. Kung hindi, wala. They will be removed from the program. But sana, I'm hoping and I'm praying na makapasa sila, guys. Kasi mga mababait naman tong mga batang to. And so far, wala pa naman akong problema in terms of attendance sa kanila. Okay? So, mamaya na lang uli, guys! Guys, bumaba ako, guys, and guess where we are going? So, asawa ko, guys, nagyaya siya kasi he's so bored sa bahay. So, naisipan naming mag-walking-walking dito sa village or sa subdivision namin. And we used to go to the seashore before, guys. Pero ngayon wala na, hindi na. <laughs> Kasi nga masyado mainit. Oh, sa Baywalk. So, pero ngayon, guys, so, ang ganda ng weather. Hindi siya mainit. Hindi rin siya malamig. Saktong-sakto lang siya yung weather. Hindi nga kami nagdala ng payong, hindi kami nag-shades. Sabi ni Daddy, wala, hindi kami magdala ng mga ganon. O, yun. And nagpalit lang ako, guys, of course, kasi pangit din naman kung naka-ano lang tayo, nakapangbahay. So, punta lang kami dun, guys, and I'll be right back. So, dumaan kami sa may nagbebenta ng butong and bumili kami ng sabaw na lang, guys, kasi wala nang laman. But it quenches my thirst. 15 pesos to.
Sarap. Sarap niya. Naalala ko dati guys, nung wala pa kaming car. As in, halos everyday akong dumadaan dito guys. Pabalik-balik. Papunta at pabalik. Galing opisina. Although, na-used to na naman ako nung ano na yon, nung buhay na ganun. Pero, nung dumating si Jaggy, of course, mas convenient talaga guys. Malapit na kami sa labas. We'll be right back. So, eto na kami guys. Ayan na yung kabuuan ng aming Baywalk dito sa Deca Homes. <coughs> So, doon daw kami maglakad. <coughs> Diyan guys, yung Raffles na swimming pool. So, ang lapit-lapit lang din sa amin. So, walking distance lang din.
Mga Maroko.
Ha?
Mga Maroko ba?
Yan yung mga bata, naglalaro. Oh, say hi! <laughs> So, ayan guys. Oh, ang daming barko. Wow, ang hangin dito guys. Oh, ang hangin. Saan? Ano dito, Daddy?
Baywalk.
Mahangin.
Ah, mahangin.
Yes, so ayan oh.
Islang hangin.
Yan yung kabuuan ng aming nilakad. So, saan ka pa? Eh,
Oh, makita nyo sa mga dahon ng ano, tanim.
nang,
Anong lakas ng hangin.
yang lakas ng hangin ngayon. Bakit kaya?
Summer.
Malakas daw ang hangin, guys, kasi summer.
Ah, may ano na, oh, may saranggola na. Oh. May nagsasaranggola na.
So, dati guys, nung bago-bago pa kaming tumira dito sa Deca Homes, halos everyday kami andito. Kasi nga, we're still getting used to the place. And maganda din naman kasi dati guys, kasi yung wala pang mga ibang bahay dun ba sa Deca. Kita-kita namin talaga yung dagat. Eh mula nung nagsitayuan na yung mga bahay dun sa Deca guys, natabunan na. Yun, hindi din kami naliligo dito guys kasi marumi. <laughs> Although our mayor is really trying to have this clean, pero hindi pa rin talaga, hindi makakaya. Kasi nga maraming squatters din na nakatira dito, doon, banda doon. So, mahirap din. Mahirap din guys na maglinis ka ng buong, ano ba yon, seashore. Malaking gastos din yun guys kasi nga magsusweldo ka pa ng mga tao and kailangan regular talaga. Kita mo yun guys, oh. Kita mo yan, basura. Yan, yan yung sinasabi ko.
Diyan dito sa bandang to guys, meron ng mga stalls na nagtitinda ng mga kung anik-anik, mga barbecue, mga siomai, hanggang doon guys. So dati dito guys, ang puno-puno dito. Pero mula nang tinayo yung Bliss, nagsilipatan na yung mga nagtitinda dito iba. Pero eto, meron pa rin naiiwan. Ayan. Kung ano-ano lang good guys, yung mga pinagtititinda nila. Dito da guys, sa road doon is the phase 3. Doon dati nakatira yung sister ko and her family. Pero lumipat na nga sila guys sa Kishanta kasi nga ayaw ng anak niya sa daan papunta doon kasi ang ano kasi ng daan guys, ano ba yun? Ang sikip ng daan. So yan, dito naman kami sa kabila ni Daddy. So banda doon guys, Deca pa yon. So imagine niyo ang laki ng Deca. Phase 1 to, tapos phase 2 and phase 3 doon. So ganun kalawak ang property ng Deca Homes. Ganun kami karaming nakatira. So ayan. Naririnig niyo yung ano, hagos ng ano ba yan? Hapit ng ano, bawd guys ba? Sa may Tagalog sa bawd. So yan ang naririnig namin. Tapos ang simoy ng hangin. Amoy dagat. <laughs> Amoy basura. <laughs> Laki ng bahay na yun guys. Oh, kapitbahay namin yan guys. Ang laki ng bahay niya. Oh. Parang 3 stories. Yata yung bahay niya. Ang laki talaga. Oh. Tapos hindi mo ma-imagine na ganun ang napagawa niya guys. Samantalang ang liit lang ng Deca na unit. Pero since corner lot kasi siya guys, so na-expand talaga niya lahat. And na-max out niya yung space niya. So ayan. Kanina, andun kami. Then ngayon, andito naman kami. Marami pa rin basura. Although, this one has improved na guys, I would say. Kasi dati-rati talaga, grabe. Grabe talaga ang ano nito, ang basura. Na ngayon dito, oh, wala na na, di ba? Kabantay ka?
Mga dire.
Oh, dito lang, naanod sila guys. Oh, ayan yung mga basura. Ayan. So we arrived na guys. Andito na kami sa bahay. Ay. Yan, that was a good, ano, walk. Hindi malakas, hindi mabilis, hindi rin, ano, dili paspas, di sa hinay, in other words. So si Kia naman ngayon yung aalis guys. Maglalaro na naman siya dun sa mga kaklase niya. <laughs> So hinahayaan lang din namin. Pasok na tayo.
So dito guys, malinis na to oh. Yung kay Daddy na lang to lahat, andyan kay Kian. Ito kay Kian. Ayan. So lahat ng mga slippers dyan na hindi na nagagamit, I cleaned it all up and then nilagay ko na siya sa shoe rack para nang sa ganun is pag may bisita, pag kunyari sina Papay, sina Mamili, Daddy Joe, at least meron silang magagamit na slippers na malinis. So Daddy is inside now. Magluluto na daw si Daddy. Pero nanonood kami ng, ayan guys, Cobra, King Cobra, Prince Cobra. So siya yung tighuli ng mga cobra sa Manila. So ayan. Asa na si Kian, Dad? Tulog? Oh. Alright. So maya-maya, kain na kami and then, wala. We'll end our day by watching TV na lang. So magaan na guys yung ano namin, buhay-buhay namin ni Daddy. Hindi na gaya ng dati na naghahabol kami sa oras. Maraming iniisip. Ngayon, hindi na. Kasi matanda na rin kami guys. Kailangan na talaga naming mag-lie low.